Di umano'y talbog na tsekeng ipinambayad ng katransaksyon sa perang hiniram sa kanya. Yan naman ang naisilapit ni Mrs. Anita Armada ng Barangay Commonwealth, Quezon City. Para sa iba pang detalye, makakausap po natin sa kabilang linya ang nagrereklamo. Ayan, si Mrs. Anita Armada from Commonwealth, Quezon City. Magandang tanghali po, Ma'am Anita.
Dai na dapat alion sa linya tama.
Yes, opo.
Taram pa to Bicolano. <laughs> Ma'am Anita, andyan ka na po, Ma'am Anita?
Ayan, si Ma'am Anita.
Ma'am Ani.
Yes, Ma'am
Andito na po ako.
Ah, yes.
Opo, magandang tanghali po. Welcome sa ating programa ng Sumbong Mo Aksyon Agad. Pwede niyo pong idetalye kung ano po ang ating nirereklamo?
Yun po yung kaibigan ko po yun, si Precious Gamaw. So, oo. Lumapit, lagi po siya akong pinupuntahan dito dati sa ano, sa opisina ko dito sa Quezon Avenue. Hindi ko alam kung anong mga purpose niya po. Pag parang nagmamagandang loob lang po siya sa akin, lagi niya akong dinadalaw dito. Hindi ko alam kung nag-o-observe lang po siya sa akin. Tapos, kumbaga nung una po, maganda naman po yung samahan namin. Siya po, umpisa po niyan, nagkakilala po kami sa isang organization po. Tapos, hindi ko po alam talaga ang buong pagkatao niya. Pero dahil sa si Attorney Villegas po ang nagpakilala sa akin sa kanya, kaya po nagtiwala din po ako sa kanya. Tapos nung una po, nung year 2022 po, marami din po siyang mga nakuha sa akin na mga herbal po na product, mga herbal medicine. Hindi rin po niya ako binayaran, puro pangako lang din po yung sinasabi niya sa akin. Kasi marami daw siyang mga kaperahan na kukunin, yung mga milyon-milyon na mga accounts na galing kay Marcos pa yun, yung ganon.
<laughs>
Opo. Marami daw silang mga papaluwas na pera.
Bilyones. Yung bilyones. O, ano?
Ano tawag dyan? Yung gold na yun.
Oo.
Taliano.
Eh, wag daw ako mag-alala.
Okay, Ma'am Anita, putulin na kita, Ma'am Anita. Magkano po ang kinuha sa yung pera?
Ang total po na ano, mga sa 100,000 po.
100,000 pesos.
Oo.
Okay.
In-issue niya yung ang cheque po is 250,000 po na idiniposit ko po.
Ma'am, Sandali, ma'am, sandali lang. Ang total amount na nakuha po sa inyo ay magkano?
100,000.
100,000 pesos. Tapos nag-issue siya ng cheque sa inyo. Ilang pirasong cheque?
Isang piraso, 250,000. Sabi niya, open door.
O bakit malaking halaga yung cheque?
Kasi nga raw, ano, may makukuha daw siyang pera, parang,
Hindi, hindi.
Ano niya sa akin, parang
Ang 200,000 ay pambayad sa'yo, kasama ng interest doon sa principal. Baka yun ang ibig sabihin, kaya malaki. Yon.
Opo, ganun.
Ayun. Okay. So, ngayon po, ang checking yan, ay saan po siya nag-issue ng cheque? Diyan sa Quezon City, tama po ba?
Opo, Quezon City.
Saan po yung bangko?
Dito sa condo po.
Saan po yung bangko?
China Bank.
Saan po? Sa China?
Opo, China Bank po. Dito sa, ano, Panay Avenue.
Sa Quezon City rin. Okay. So, yung checking po yan na in-issue po sa inyo, kailan po na-issue, ma'am?
Binigay niya sa akin noong March 22, pero sabi niya, i-open date lang, hindi niya nilagyan ng date. Kung kailan ko i-deposit, doon ko lang lagyan ng date. So, na-deposit ko siya noong July 22.
July 20, 22 lang. July 22, anong taon?
Ay, July 2, July 2 ba yun? O, July 2, July 2 po.
Nito lang, nitong buwan na to.
Opo, opo, July 2.
At ano po ang sabi ng bangko nung na-deposit po ninyo ang cheque?
Close account po.
Yun, close account. Naitatak na po sa likuran. Ano ho? Okay, ma'am.
Natatakan na po.
Yung pong pagtatak po ng, ano, ng pag-issue na po ng cheque na tumalbog, dahil ito ay close account. Yan po ay paglabag sa BP 22, Batas Pambansa Bilang 22. Ano po? Na pinarurusahan po ng ating, ano yan, ng ating batas. Ano ho? Ngayon po, para makapagsampa po kayo ng reklamo ng violation ng BP 22, isa pong mahalagang elemento po na mapadalhan po ninyo ng notice of dishonor. Ito pong inyong kaibigan na si Miss Gamaw. Meron na po ba kayong notice of dishonor sa inyong kaibigan, ma'am?
Wala po akong naipadala pa, sir, kasi hindi ko po alam kung saan ko siya papadala ang address. Kasi yung condo po na dapat tinitirhan niya, yung pinuntahan ko po, nung nagbigay ako sa kanya ng pera, eh, pina-sheriff na po siya doon kasi milyon din daw po yung utang niya doon sa may-ari ng condo. Kasi puro din talbog yung checking niya. Puro din, ano, ganun.
Anong pangalan niyan, ma'am? Anong pangalan?
Precious Gamaw po.
Precious Gamaw. Mayroon ka bang information kung nasaan siya ngayon?
Hindi po siya nagsasabi. Sabi niya sa may Parañaque daw.
Sige.
Antipolo. Kung iba-iba po yung sinasabi niyang lugar niya eh.
Yan, ma'am.
Pero hindi siya nagsasabi ng address niya.
Pero ma'am, yung kasunduan po ninyong panghiram ng 100,000, ay yun po ay pure na utang. Pinautang niyo po siya. No? Tama?
Opo.
Okay, ma'am. Yung pong pagpapautang po ninyo ng 100,000 cash o plus, ano ho, ay sakop din po yan ng small claim complaint sa ilalim po ng ating civil code. Ano, pwede po kayo magsampa ng reklamo diyan sa MTC ng Quezon City ng small claim complaints. Mabilis naman po yan. 2 buwan lang, 3 buwan ay meron ng resolution yan. Kompleto lang po kayo ng demand letter at yung promissory note, no?
At yun naman pong pag-issue niya po ng cheque, sampahan niyo rin po. Pero kailangan niyo pong magpadala po ng demand letter and notice of dishonor kay Precious Gamao para po tuloy-tuloy po ang pag-usad po ng inyo pong reklamong violation of BP 22, ma'am. Ano po? At para tumulong po sa inyo, andito po ating police na pag umaksyon, sobrang marbilis.
Marbilis. Yeah.
Major Mike Diaz.
Deputy Station Commander po ng Police Station 10 ng Kamuning QCPD. Magandang hapon, Major Mike Diaz. Mukhang nawawala sa connection ni
Hello, sir. Good afternoon, sir.
Yes, good afternoon, Major Mike. Ano? Narinig mo naman yung reklamo ni Mrs. Anita Armada kanina. Kung ano man ang ating maitutulong, kung ano yung maipapayo natin sa kanya para pumunta sa inyo at magbigay ng kaukulang reklamo dito sa kanyang nilapit o isinumbong sa ating programa.
Yes, apo sir, bali nasa atin na po yung contact number ni Ma'am Anita. Baka mamaya tatawagan ko po siya kung nandito pa siya po sa Panay. Pwede natin siyang
Naputol ang signal ni
Nangyari, ha? Nangyari.
pasundo ngayon para makuha natin yung mga ibang detalye at para tulungan po kung paano mga process. So. Yes, sir.
Ayun. Ayun.
Bali tatawagan po namin ngayon po si Ma'am Anita para kung nandito po sa Panay, susunduin po natin para matulungan po natin
Andito po ako sa Panay, sir.
Ayun.
Yan! Yan pala eh.
Okay na.
Yan ang pulis, umaksyon.
Ayun.
sa pag-process ng mga
Oh.
Aksyon na.
documents po para sundo namin kayo.
Ang bilis. Yan, opo.
Ayun.
Very good.
Yun.
Galing.
At ang McDonald's kung
Thank you.
Ganyan ang pulis kung umaksyon.
ng police station.
Marvel.
Marbilis.